Magandang araw mga kakwentuhan. Nandito kami ngayon ni Edwin sa Fisher Mall. Dito kami nag-lunch ngayon. Kasi galing kami ng ospital sa Chinese General. Scheduled check-up ko sana ngayon. Kaso wala yung doktor. Kaya nag-decide kami ni Edwin na, halika, ano, doon na tayo gumawa ng vlog.
Hmm.
Kaya andito kami ngayon.
Okay, tapos na namin mag-lunch yan, no? Nasa <laughs> nasa food court, food gallery.
Nasa food, nasa food gallery kami. Food gallery.
So yun nga, yung, yun nga, yung nabanggit ano, sige, tuloy mo.
Ngayon, ayun nga, napag-usapan namin na dito na nga kami gumawa ng vlog. Tapos ang napag-usapan namin ni Edwin na topic ay tungkol sa nalalapit nating halalan sa May twelve. Kasi nga, sa panahon ngayon, kailangan, kailangan talaga na bumoto na tayo ng tama na para hindi na tayo mabudol. Kasi miski ako, marami na akong naiboto na puro nabudol ako. Kasi akala ko okay pala, hindi pala. Ngayon, um, meron di ba?
Nabudol ka na. <laughs> Bumoto ka noon, pero ngayon napansin mo parang hindi na siya tapat sa, hindi na yun ang ina, ano, inaasahan mo noon na
Grabe. Oo, parang hindi sa ginagawa. Na, na very disappointed ako.
na na-disappoint ka, gano'n.
Oo, disappointed talaga.
Parang,
Kaya ngayon humingi kami ng tulong kay Aiai na nagtanong kami, paano mo ba kami matutulungan?
parang,
Kung paano,
hindi, parang yun, kung ano, kung ano, kung ano masasabi ni A I tungkol sa mga botohan ng ganyan.
oo, yun yun. Oo, paano bumoto ng tama na hindi na kami mabubudol.
Oo, yun. So, yun.
Kaya i-share namin sa'yo itong mga points na to.
O, sige. Ah, andito kami sa ano, pero lilipat kami sa iba naman kasi nakakahiya dahil baka sabihin hindi kami kumakain.
Okay, kumain naman kami.
Eh, nakaupo lang kami dito. Pero siyempre, hindi, kino-consider lang namin.
Pwede naman.
Hindi, sa iba na lang para iba naman ang view. Di ba? Okay, sige, mamaya. Yung pointer number one. Kasi ba, nagbigay si, si Aiai ng, ng, ng pitong pointers.
Basahin yung pointer namin.
So, babasahin namin yung, ah, sige, basahin mo yung pointers, mama, babasahin niya ang pointers, mamaya namin papaliwanag, mamaya natin pag-i-discuss.
Basahin. Pwede na ngayon na lang. Sandali lang naman. Ito yung number one na binigay na points ni Aiai. Sabi niya, number one, kilalanin ang kandidato, hindi lang ang pangako. Bakit, bakit daw ito mahalaga? Marami sa mga kandidato ay magaling mangako pero kulang sa track record. Kung hindi natin kilala kung gaano, kung, kung anong ginawa nila, paano, ito pa, hindi ito eh. Kung anong ginawa nila, da, nila dati, paano natin malalaman kung kayang tuparin ang mga pinangako nila?
Yun. So, y- yun ang, ano, yun yung unang pointer. So, mamaya namin i-discuss sa ibang position naman para, okay. Oh, hello again. Andito kami sa ano, lumipat kami ng pwesto.
Lumipat ng pwesto.
Ayan, oh. Ganyan, kasi ay,
Nahiya kasi Edwin doon sa ano, kainan eh, baka may mga kumain. Sabi ko, okay lang yun, kumain naman tayo.
Oo nga, kumain. Pero siyempre in consideration sa ma oh, in in consideration sa management ng kainan sa gallery dahil siyempre ma dapat talaga dun nakapwesto yung kakain lang.
Sige na. Kasi mag-ano kasi eleven, quarter minutes to twelve. Magtu-twelve na kasi.
'Di ba kung minsan may nakalagay na bawal ang mag mga networking dito kasi nag pinag-usapan ng gano'n. So, para maging ano naman in consideration sa kanila, so lumipat kami.
Lumipat kami ng
Kaya yun, ayan meron pa nga diyan yung ayan oh, chicks. Yan. So so balik tayo dun sa topic natin na yung para maging paano maging intelihente at wise na pagboto kasi malapit na eleksyon.
Sa boto.
So balikan ko lang yung unang pointers is sabi nga, kilalanin ang kandidato, hindi lang hindi lang yung pangako.
Kilalanin ang kandidato. Hindi lang yung pangako nila.
So anong ano mo dun?
Sa sa pagkilala, siguro dapat, ah, talagang halimbawa may nagustuhan kang isang kandidato, i-research mo yun, yung yung buhay niya, yung ano ba ang mga nagawa niya, sino ba siya, gano'n. Tsaka
Kil- kilalanin yung mga yung mga nagawa na niya.
yun nga, 'di ba?
Kung
For example, ang ibo ibobo sa panahon kasi ngayon 'di ba ang iboboto natin mga senador at saka mga congressman. Kasi narinig ko 'to nung isang araw, eh, sa sa isang podcast din, eh, na kung ang bobotohin mo senador at saka isang sena ano, congressman, dapat yung marunong gumawa ng batas.
Congressman. Oh, yun.
Kasi kung show taga-showbiz ang pipiliin mo, sasayawan lang tayo niyan tsaka arte ano, 'di ba?
Yun ang sabi.
Marunong ba silang gumawa ng batas? Dapat daw yung marunong gumawa ng batas para hindi na tayo maano talaga, sobrang kawawang-kawawa na talaga yung bansa natin. 'Di ba, eh, nakakaano talaga, eh.
Kaya nga, yun nga, yung may may mga sample na tayo na hindi ko na hindi naman ako nag anong tawag dito? Nag nagre-recommend. Parang mga sample lang na may mga ano diyan, mga magbabanggit ako ng pangalan na na meron silang tinatawag na advocacy, may mga may plataporma talaga sila.
Oo.
Kasi yung isang showbiz personality tinanong siya na, "Ano bang tawag dito, gagawin mo?"
Gagawin mo.
Pero sabi niya wala.
Ano gusto niyong gawin? Ano bang batas ang kayo kung ako tatanungin niyo, ako kung ako tat- magtatanong sa inyo, anong batas ang gagawin niyo?
Wala, oo. Oo, ibi Oo, ibinalik sa ano.
Meron bang gano'n?
Tapos ang sabi pa niya, ah, "Tsaka na lang wala pa ako hindi pa ako nakaupo dun so tsaka ko na lang sasabihin kung ano yung batas."
'Pag daw O kung ano yung batas na gagawin niya.
Kumbaga parang pangit naman nun.
Ah, nakaka-unfair kasi
Tsaka ka mag-iisip ng batas kung nandun ka na.
Oo.
May mga kumakandidato na alam na nilang gagawin. Talagang alam katulad yung magbanggit akong pangalan, katulad ni Heidi Mendoza 'no, oh, dating Commissioner C O A.
Oo, Heidi Mendoza talagang o Sa C O A.
So siya, ang advocacy niya talaga yung parang pag-audit ba ng mga Oo, kasi auditor siya dati, C O A auditor, eh.
Mga mga financial ano natin sa bansa.
Yun, yun ang pinaglalaban niya.
Tsaka yun nga, ah, kaya siya tumakbo dahil sa gano'n, na talagang gusto niya talagang ma-audit na talaga yung mga Kasi sa dami ng corruption nangyari, grabe ang corruption ngayon, 'di ba?
Oo, kasi marami na ngang korupsyon nangyayari. Lalo na yung mga tinatawag na confidential funds. So, alam niyo naman yun, di ba?
Kaya gusto niya talagang tumakbo yung talagang ano niya.
So yun, yun ang dapat yun nga sabi mo kilalanin, mag-research, makinig sa mga vlog ng mga iba na pinapaliwanag nila yung mga ano.
Mag-research talaga.
Kaso nga lang, yun nga, kaso nga lang kung minsan kahit alam na natin yung tawag dito, kahit alam na natin yung pagkatao nila, kung anong trabaho pero binoboto pa rin. Yun ang tanong, eh.
Oo nga, eh, talagang ba't gano'n, eh, parang ba't ba gano'n?
<chuckles> Binoboto pa rin. So, dahil nga sabi nga dahil idol mo gano'n.
Binoboto pa rin. Oo.
Yun yun ang katanungan, yun ang maraming katanungan talaga na mapapanood ko rin sa mga mga vloggers, mga YouTube.
Oo, kasi ngayon parang ewan ko itong itong edad ko ngayon parang ngayon na ako talaga naging concern sa mga pagboboto-boto. Hindi kagaya dati nung bata pa ako, kung sino iboboto ng tatay ko, nakadepende ako sa kanya, naniniwala ako na yun, okey yun, gano'n. Walang ano-ano. Ta's yung nag-asawa naman ako kung ano iboboto ni Edwin sunod lang ako sa kanya kung ano yung iboboto niya, gano'n lang ako noon, eh.
Ngayon nakakaintindi ka na.
Pero ngayon parang na-concern ako sa dami talagang <unintelligible> sa panonood namin ni Edwin ng mga mga hearing sa Senado, sa Kongreso, talagang na-aware na ako ngayon parang
Kasi O at least yun nga, yun nga, isa pa yun kasi na <unintelligible> kaso nga lang ang problema kahit ang tao aware na kitang-kita na obvious, boboto pa rin.
Bakit nga gano'n ang ano Oo.
Yun ang katanungan, bakit kaya?
Ano kayang ano
Sasabihin lang ni Ian Reid mabuti naman kung gano'n.
Kung gano'n. <chuckles>
<chuckles> Hindi, dapat sabihin niya pangit naman kung gano'n.
Oh. Oo nga, eh, kaya
Andito ulit kami sa lumipat naman kami galing dun sa ano dahil maingay, eh.
Humingi, binuksan na.
Binuksan yung mga sounds nila dito.
Yung mga sounds niya.
Nandito kami ngayon sa Dunkin' Donut, ano, <unintelligible>
Sa sulok ng Dunkin' Donut. Wala, dessert lang 'yan.
sa tabi ng ano, Fisher Mall sa kalsada. Yun.
Nasa sulok kami para ano
Nasa kami para
para hindi kami maka-disturb sa iba.
So yun, bago tayo mag-umpisa sa second pointer na meron kang sabihin na
Sa second pointers. Ayun na, meron lang akong gustong ipahabol na sana sa May twelve ang iboboto natin 'di ba mga congressman at mga senador. Ang trabaho po talaga nila ay gumawa ng batas. Mga batas para yun nga,
Kasi meron sinabi kasi yung showbiz kasi, di ba hindi naman
Ng gawa ng batas. Kaya dapat ang iboto natin mga abogado. O kaya talagang hindi mga
Hindi. Hindi, isa lang sa qualification yan. Hindi naman necessary na abogado.
abogado, tsaka yun.
Basta yung marunong, may, may intention talaga gumawa ng mga batas. Meron silang plano.
Oo, tsaka yung may malasakit sa sa bansa natin, sa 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 ating mga Pilipino may malasakit siya, gano'n. Tapos hindi yung basta i-entertainin lang tayo na tulad ng mga showbiz personalities. Kasi parang yung iba kasi naman nila at tatakbo lang sila para lang masabi na senad, naging senador sila, magkaroon sila ng track record na gano'n, naging senador sila. Pero mga wala naman nagawa. Tsaka isa pa, may experience na tayo na mga showbiz, ah, may mga kaso na ng showbiz personality, nakasuhan na, tapos talagang may kaso na, pero hanggang ngayon nakaupo pa rin sa ano natin, sa pagka, di ba nakaupo pa rin sa senado, sa, sa Senado, nakaupo pa rin. Di ba parang, di ba dapat madala na tayo sa mga ganun. Pumili talaga tayo ng mga taong tutulong sa atin para maging maunlad na yung bansa natin. Kasi talagang behind na behind na tayo. Marami ng, marami ng mga bansa na na dati tayo ang nauuna doon, nangunguna doon, pero ngayon wala. Tayo na yung huling-huli. Sa bigas lang eh. Dati tayo ang nagtuturo eh sa Vietnam. Pero ngayon yung Vietnam lang nag, diba? Sila na yung nagpapadala ng bigas sa atin.
Behind na tayo.
Oh, behind na eh. Kabaliktad na. O, diba?
Hmm. So ano na, yung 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 second na, no, babasahin na na.
Ito na yung second. Kaya wala na tuloy. Kwento ka muna dyan.
So,
Teka. Ay, ano ba yan?
hindi, madali lang naman yan eh. So yun nga. Yan.
Ito na yung second pointer sa mga A I na ni-research namin. I-check ang track record, hindi ang showbiz appeal. Yan, katulad ng binanggit ko kanina. Bakit ito mahalaga? Hindi sapat ang kasikatan o galing magsalita. Mas importante kung may prinsipyo at galing sa, at galing sa trabaho. Bakit, ah, kaya, ano nga, bakit tayo nabubudol? Minsan, nabobola tayo ng charisma o ng drama ng social media. Pero pag naupo na, wala pang tala- wala pala talagang alam o malasakit.
Yun. Yun nga. Yun, yung nabanggit na kanina, nauna.
Nauna na kami.
<laughs> Nauna na doon sa sinabi na second pointer na huwag basta maniwala dahil idol natin sila, dahil nasa showbiz, di ba? Uh, binuboto natin sila. Tingnan na naman natin na kung talagang makakatulong sila. Katulad yung nabanggit namin kanina, meron siya dyan, Saka na siya gagawa ng mag-iisip kung nandun na siya.
Batas. Kung nakaupo na siya.
Pero sa ngayon, wala man na siyang isipin. <laughs> Maganda ba yung ganun, di ba?
Tsaka meron din akong na um, yung mga showbiz ano, personality, mga sa tingin ko nabigyan sila ng pera, eh, kaya sinusuportahan nila yung kahit mali yung prinsipyo nung yung mga ibang show 'di ba may mga talagang kahit ang ang ano mismong artista, parang kumbaga budol na budol kumbaga mali na yung sinu yung yung sinasalihan nilang ano ba group ba tawag dun?
Sino binigyan ng, sino hindi, sino binigyan ng pera? Artista? Para
Halimbawa gan'to, laban, ang tawag sa mga ganyan, mga part mga mga partido parang maling-mali na yung sinasalihan na pero pikit mata pa rin nila tinatanggap.
mga part, party list, mga partido. Ah, sa, sa opinion mo, sa tingin mo, binayaran sila para lang magsuporta sa partido.
Oo, mga nabigyan yan, eh. O kasi parang mga iba, tumatanaw lang ng utang na loob kaya dire-diretso pa rin sila kahit mali-mali yung ginagawa nung kahit sobrang mali na yung ginagawa ng partido na sinalihan nila, na talagang garapal na talaga.
Yan, yun nga, i-check ang track record.
Track record, oo.
Hindi lang ang showbiz appeal. Kasi nga, talagang tayo kasi mga mga ordinaryong Pilipino, siyempre mahilig tayo sa mga entertainment na tulad mo.
Kasi ang Pilipino Yung entertainment, yung parang panandaliang ano lang yan, ang importante yung kabuhayan natin.
Kaya, pag yung idol natin, yun, marami. Sa ano nga, sa Senado ngayon, di ba? Ilang artista ron? Si Jinggoy, si Lapid, si Bong Revilla. Tapos, papasok si artista ngayon sila Phillip Salvador, si Willie Revillame, saka sila Jimmy Bondoc.
Sila grabe. Naku po. Naku po.
Oh. E pag yung lima yung nandun, di parang showbiz na natin talaga.
Oo, showbiz na, hindi na tayo iba na lang.
Hindi na.
Magka nasasayang perang naiaambag natin yung mga binabaon
Pag nadagdag yun, tapos nandiyan, tapos nandiyan pa yung mga magkakapatid-patid na ano, kapatid na senador.
Mga Tulfo. <chuckles> Sorry.
Di ba? Yung Tulfo mananalo, tatlo sila. Yun. So yun ang, yun, yun ang pangalawang pointers na bina-share sa amin ni I I na sinishare din namin sa inyo.
Oh. <unintelligible> Oo.
So,
Sana maging yun nga, maging matalino tayo sa pagpili talaga.
so babasahin na namin yung susunod na pointers.
Oo, okey.
Katatapos na namin kinain yung donut, hindi na namin pinakita sa inyo. <laughs> Pero meron pang kape. So, sa, sa tuloy natin uh, kwentuhan, narito yung pangatlong pointer na binahagi sa atin ngayon.
<chuckles>
So, ano yung pangatlong pointer?
Ito yung pangatlong pointers na sabi ni Aiai, tignan ang plataporma, hindi lang ang s- slogan. Bakit ito mahalaga? Ang tunay na leader ay may malinaw na plano, hindi lang para sa sarili kundi para sa buong bayan.
Eh, bakit daw tayo naloloko? Yung yung iba, puro catchy slogan lang, gaya ng ginhawa para sa lahat. 'Di ba meron pa nga yung Erap para sa mahirap, gano'n.
Yung dati yun.
Yung dati yun, ah.
May slogan. Kumbaga, wag.
Pero walang detalyeng plano paano ito gagawin.
So ano yung ano yung pinaka ano niya?
Tingnan ang plataporma, hindi lang ang slogan, hindi lang ang slogan daw.
Pangatlo na yan. Ayun.
Yun lang.
Kumbaga, tama.
Mm, 'di ba?
Kasi kung minsan,
Minsan kasi nakaka ano yung plataporma, eh, lalo 'pag maganda.
hindi, plataforma, slogan,
Kagaya nung ay slogan pala, gaya ng Erap para sa mahirap, 'di ba?
nadadala tayo sa slogan.
Oo, parang akala namin totoong ano, 'di ba?
Katulad ng ano, gusto ko happy ka.
Yung mga gano'n para iba-iba yung yung dito sa amin pero totoo naman yun na kay Arjo ano ba yun?
So, hindi kung kung magandang slogan, okay. Kung kung slogan na yung ginagawa rin niya, maganda yon.
Oo.
Katulad yung kay Arjo Atayde, yung congressman namin din sa First District.
Na
Sabi niya, action agad.
Action agad.
Oh. Eh, sa mga nababalita na rin namin, action agad naman siya.
Oo, ano na.
Kaya ganun. Kung, kung anong slogan mo at ginagawa, maganda rin.
Dapat gawin mo. Dat
Pero ang problema kasi, ang karaniwan, nag-i-slogan para lang ma maengganyo tayo, ma-attract.
Oo.
Tapos pag nandun na sila, hindi na gagawin yung slogan.
Oo.
Wala na. Slow na, slow. <laughs> Yung, ayun lang ano mo, parang check up plataforma.
Okey na. Oh, check na sabi niyo, check the
Ayun ang pangatlo. O sige.
Hindi lang daw yung slogan, check ang plataporma.
O sige, basahin na natin yung pang-apat na pointer.
Yung pang-apat, alamin kung saan galing ang campaign funds. Ito pala napakahalaga din pala nito.
Yun.
Bakit daw ito mahalaga?
Pag ano, pag ano, ano.
Kung kung ang kandidato ay may sponsor na questionable, baka may utang na loob siya na babayaran na babayaran sa nakaupo. Kaya tayo bakit bakit tayo kaya daw tayo nabubudol? Hindi natin alam na na ang likod pala ng kandidato, nasa likod pala ng kandidato ay ay mga negosyanteng may pansariling interes.
Hmm.
Ganun pala yun.
Tapos, anong tanong?
Ang guide, sinong susuporta, sinong sumusuporta sa kanya, transparent ba siya sa pondo?
Yun.
Parang kumbaga, tingnan daw natin kung sino yung gumagastos dun sa sa campaign fund, sa funds niya.
Campaign fund niya.
Kasi halimbawa, negosyante yan. Tapos yung palang negosyante nito, meron siyang interest dun sa negosyo niya para tuloy-tuloy yung magandang ano, kumbaga
Malakas ang kapit.
malakas ang kapit niya, gano'n, 'di ba?
Oh, dahil, dahil nanalo na yung kandidato, madali malapitan.
'Pag nanalo yung For example, sa mga tax, mapapalusot, parang gano'n, 'di ba?
Hindi sa mga mga negosyo niya, ano ba, mga construction.
Oo.
Siyempre, unahin siya kung may mga bidding.
Oo.
Di ba, karaniwan ganun nangyayari.
Parang Kumbaga humingi tatanaw kumbaga ng utang na loob yung kandidato kasi tinulungan siya, eh.
Kaya dapat malaman niyo kung saan nanggagaling campaign funds.
Dapat ganun, 'wag gano'n. Mm, dapat walang
Dahil kung yun nga, kung galing na sa mga kaibigan na negosyante ay talagang ma may utang na loob, ma gano'n nangyari.
Nag
Gano'n naman nangyari sa ano talaga sa mga sa
Hmm. Oo. Kaya yung ibang mga negosyante talagang lalo pang yumayaman, eh, lalo
Oh, yun. Oh, yung pang-apat na.
Hindi, pang-apat na nga yung campaign fund, eh.
Ah, pang-apat na yung panglima, panglima.
Panlima na tayo, eh. Mm, ito, yung panlimang points, huwag magpadala sa bigay-bigay o padu padula o padulas. Ito, bakit ito mahalaga? Ang boto ay hindi dapat nabibili. Kung pin kung pinatulan mo ang bayad, parang binenta mo na ang kinabukasan ng pamilya mo. Naku, ganun pala yun 'no, yung mga Tapos Ayun na, ba't mahirap?
Hmm. Ano ba, bakit mahalaga yun yun?
Ito na yung ano, bakit tayo naloloko. Minsan, gipit tayo, kumakapit sa bigay, pinapatulan mo ang bayad. Parang binenta mo na ang kinabukasan ng pamilya mo. Bakit tayo naloloko? Minsan gipit tayo, kumakapit sa bigay kahit wala kahit alam natin mali. Dapat ganon.
Hindi, yun ang yung ba sinasabi, 'di ba sinasabi nila kung kung bibigyan ka, tanggapin mo, pero kung alam mo na hindi siya karapat-dapat, huwag mo iboto.
Oo, sabi naman
Yun yun naman ang sinasabi, eh. Da dapat na siyempre alangan naman tanggihan mo nagbibigay.
Oo.
Pero hindi ibig sabihin na tinanggap mo ay iboboto mo.
Boboto mo na sila.
Tingnan mo rin kung kasi unang-una ang pag pagbigay talagang bawal yun kasi yun ang tinatawag na vote buying.
Hmm.
So kung nagvo-vote buying na siya, tanggapin na natin, pe pero hindi yung hindi yung makikita tayo na tinatanggap kasi tayo rin kasalanan natin parang may kasalanan din tayo, nagba-violate din tayo ng batas kasi bawal ang tumanggap yata ng o nagbibigay, 'di ba?
Oo.
Ewan ko lang, hindi ako sigurado dun.
Sabi ko lang sabi niya lang, mas mahalaga ba ang bigas o yung pera? Nga ano ito, mas mahalaga ba ang bigas ngayon kaysa sa ma kaysa sa maayos na serbisyo sa loob ng three to six years na pagtitiis ba?
Yun, kumbaga may epekto.
Oo, mm. Kasi yung bigas yung pera parang
Ng ngayon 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 nabigyan ka nga ng ano, nabigyan ka ng bigas, pero sa susunod na mga tatlong taon, baka baka magtiis ka na dahil hindi na kumilos yung binoto na nanalo, wala na.
Mm. Tip Oo. Mm. Oo.
Kumbaga Anong tawag dun ya
One time ano na.
One time yun, parang gano'n, one time lang.
Parang na-relieve ka lang ng ilang araw do'n sa bigas, buti kung ang bigas takbo
Hindi katulad nung kung yung hindi katulad yung kandidato ay seryoso, kahit walang naibigay sa'yo ngayon, pero sunod sa tatlong walang vote buying sa susunod na susunod na tatlong taon, puro naman sagana sa'yo kasi seryoso sa pagtulong.
Oo. Pagtulong.
So, ganun talaga na yun eh, ay ay.
A I.
<chuckles> Marami na kaming matututunan. <chuckles> Oh, sige, ah, hindi, hintayin ko muna.
Number six, makinig Sa anim na points, makinig daw sa debate, 'wag lang sa TikTok o T V ad. Bakit ito mahalaga? Sa debate, makikita mo kung paano mag-isip, sumagot at magdesisyon. Bakit tayo naloloko? Pinipili nating pakinggan yung entertaining lang pero hindi matalino.
Yun ang ano, yun ang pang pang-anim.
Oo, ang ano, makinig sa debate. Kumbaga oo, 'wag lang sa mga TikTok o T V ad.
Ah, oo. Kasi kung minsan nadadala tayo sa mga mga TikTok reels nila, sa mga T V ads.
Oo.
Dapat ang mas bigyan natin ng pansin yung mga debate kung paano sila mag magsalita, mag-isip.
Kung papaano sila sumagot, o mag-isip mag-isip, oo.
Yan, tama yun.
Sumagot sa mga ano at magdesisyon.
Kasi ma kasi entertaining nga 'pag sumasayaw-sayaw lang, tuwang-tuwa na nga tayo.
Oo.
Kaya dahil natuwa tayo, iboboto natin yun, dahil na-entertain tayo.
Mm.
So, kawawa naman yung mga kandidato na hindi nakapag-entertain dahil walang perang pang pang T V ads.
Oo, pang ano, eh, pang o pang T V. Pero nandun yung malasakit nila sa kapwa ano?
Kaya
Yung mga taong ano, mga hindi kilalang qualified na qualified, bumoto sila dun, gano'n.
kasi wala nga silang wala silang pera para
Mm, tas hindi sila popular, hindi sila kilala kaya 'di ba?
So, kayo anong sa palagay niyong dapat natin gawin mga gano'n? <chuckles> Paki-comment. Mahirap ano?
Oo.
So, yun lang ma maano sa number six.
Hmm.
So, pang-last na tayo. O teka.
Malas na.
O ito nasa ano tayo, panlast na natin na ano point, pang-pito.
Sabi sabi ni Aiai, magtanong sa sarili. Pa para kanino ba siya? Yung kandidato, para kanino ba siya? Bakit ito mahalaga? Ang tunay na leader hindi lang para sa sarili o barkada, para siya sa taong bayan.
Yun, siguro ibig sabihin para saan ba siya ba, sa partido lang ba na para sa isang tao?
<unintelligible> O para ba magbenepisyo lang siya?
O kung ba kung para para sa bayan, gano'n.
Para sa kapakanan niya lang ba, gano'n? Hmm, para sa bayan yung ginagawa niya. 'Di ba?
So, anong anong ano diyan, para bang
Bakit daw tayo nabubudol sa gano'n? Nadadala tayo sa paawa effect, sa takot o sa utang na loob.
Ah, yun. 'Pag may utang na loob tayo.
Oo, halimbawa binigyan ka nga ng malaking pera, "Ito mo na 'to," parang gano'n.
Tapos paawa effect, ano naman paawa effect? Na may sakit.
Paawa effect parang
<chuckles> Parang yung dating presidente na may merong may sakit daw siya, tapos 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 nung wala ng ano, nung wala na siyang sakit, bam, ano na, ay nung, nung natapos yung, nung natapos ang kaso niya, nabigla ng katawan niya, wala na sakit, yung mga pawit, doon tayo nabubudol.
Nagpapaawa effect. <chuckles> Oo, pero nakapunta ng Hong Kong. <chuckles> Ay dati, oo, Iba na. Mm. Bawal paawa effect ano, embrace siya nung dati.
Doon nabubudol.
Mm.
Yeah. So yun ang pinakasimple na ano natin dito. Si, sa bagay, ang mga binanggit naman ni, nung tinanong natin si Aya, yung mga seven pointers niya, halos na lahat, lahat naman to is, kumbaga, self-explanatory, kumbaga obvious, alam na natin. Pero yun nga, uh, kumbaga, inuulit na natin na uh, ganun talaga.
Para
Kasi wala na wala namang ibang paraan talaga, kundi yung mga binanggit niya. Mga ganun pointers. Kung masusundan natin yun, yun talaga ang
Ako ano, eh, 'di ba twelve yung senador, parang hindi ko na siya kukumpletuhin. Parang talagang mamimili na talaga ako parang gano'n 'no.
mamimili ka. Siyempre. Oo,
Yung ano, parang hindi ko na siya
mga naibabalita mo meron talagang tinatawag na plataforma, may advocacy, may gustong, kumbaga seryoso, katulad yung sila seryoso yung mga sila Vico, hindi, sila Vico Sotto.
Oo. Oo, mga gano'n. Mm. Oo. Ay.
Yan.
Yan, yan ano talaga yun, eh.
Makikita mo talaga yung yung ano niya, pagsasalita.
Hmm. Mm.
Tsaka nakita mo namang konkretong ano, nagawa.
Oo.
Yun yung mga ganun, mga konkreto nagawa.
Oo.
Wala mga bahid na corruption, corruption.
Mm, 'tsaka transparent siya kaya ang swerte ng Pasig, eh.
Mga ganun, mga ganun klase.
Transparent yung
Kumbaga bilang na bilang.
Tayo nga 'di ba yung mayor natin dati, 'no, na-guilty ano, sa Quezon City, yung dati naming mayor. Hindi mo akalain na ano, akala mo okey sa showbiz din yun, eh. 'No?
Tapos nag-guilty siya ngayon.
Ta's guilty siya ngayon, grabe 'no, akala mo talagang ano. Binoto ko kasi yun, eh.
So yun lang, yun lang mga maibabahagi namin sa inyo, yung, yung binahagi ni Aiai.
<chuckles> Oo.
So ano, ganun ba tayo sa ganun?
Okey na po.
So sana po itong episode na ito ay nagustuhan niyo po. Uh, kung sakali lang sa mga susunod ay humingi kami ng suporta. <laughs> Like, share, and subscribe sa aming channel.
<chuckles> Sana nagugustuhan yung pinaggagawa namin, eh.
Saka nga pala, saka nga pala, medyo maingay kaya hindi namin sigurado kung kasi maingay, nasa mall kami, maingay yung pinuntahan namin kaya paiba-iba kami lugar.
Hmm.
Kasi syempre nangangapa pa kami dahil first ba, bagets lang kami ni Bagito. Hindi na pa, hindi pa namin alam kung mga anong gagawin.
Yung kasama ko napakaingay.
Kaya plano namin kung sakali bumili ng isang mic para
<laughs>
kung kaya hingi kami ng suporta sa inyo para makabili kayo ng mic.
<laughs> Hindi, pasensya na dun sa ano, yung kung masyado maingay. Kasi nasa mall kami, kaya paikot-ikot kami. So, yun lang. So, kita-kita tayo sa susunod.
Bye-bye.
Please like, share, and subscribe kung nagustuhan po itong episode natin.
Hanggang sa muli. Bye-bye.
Okay.